Galing ako ngayon ng Antipolo, tapos dumiretso ako dito sa Balintawak. Ngayon, nandito na ako sa E. Bonifacio mga guys. Malapit na ako sa may Chinese Hospital. So, pauwi na ako ng Parañaque. Dahil itong aking service ngayon, kinuha ko ito kanina sa Quezon City. Galing ako ng Parañaque, nag-commute ako papunta ng Quezon City dahil dinala ko ito ng sa shop. Dahil pinapinturahan ko yung aking nasagi. So natapos na siya kanina. So bali mga ano din mga guys eh, mga 2 linggo din to nawala sa akin eh. Di ko nagamit dahil nga nandun sa pagawaan to. So ngayon mga guys no, pauwi na ako. Dito ako nagdan, hindi na ako nag Skyway. Guys no, oh, bali yan oh. Jose Abad Santos, kakanan, Rizal Avenue kakanan din, at saka Dimasalang kakanan din. So tayo, kaliwa tayo dyan. So yan mga guys no, malapit na tayo sa Dangwa. So di ko alam kung anong bridge to dito nga dinaanan ko. Kalimutan ko to eh. <laughs> Hayop yan, nakalimutan pa. Yan, medyo maulan-ulan ngayong panahon eh. Kanina sa Quezon City, napakalakas ng ulan. Kasi yung galing ako sa Baligolf, nagdaan ako sa Congressional, tapos lumusot ako sa North Ave. Tapos papunta na ng AB office. Grabe yung lakas ng ulan kanina. Ito na yung Dangwa dito mga guys. Yan oh, maraming bulaklak oh. Yan, ito na yung Dangwa. Diretso lang tayo mga guys kasi akyat tayo ng bridge sa Mabini. Mabini Bridge, akyat tayo dyan. Right. So nakalagpas na ako ng Dapitan mga guys. So itong aking video ngayon, wala na tong edit-edit. Bahala na kayo, manood kayo, hindi mga guys. <laughs> Kasi wala naman kayo matututunan sa aking mga videos, kundi magpakita ng mukha at saka magpakita ng kalsada lang. Florentino Street, City of Manila mga guys, dito tayo. Yan, yung gilid ko, walang ano, puro ano ng tubig ng ulan.
Yan. Nandito na nga tayo ngayon sa bridge ng Mabini, ano? So, binigyan na naman tayo ng traffic na ganito kakapal. Diba? Oh. Yan, dito ako sa bridge ng Mabini. Yan. Tapos ang traffic niya ganyan. Mga guys. Diba? So, sino yan? Na nakaano dyan, yung bayani na yan. <laughs>